Ulit mga kababayan ko na si uh, Senator Marcoleta at si Senator Ping Lacson ay nagkabanggaan sa Senado. At yung banggaan nila sa Senado, mga kababayan ko, ay tila ba hilaw. Hilaw. Hilaw talaga si Senator Marcoleta. Ito ang patunay. Inaaway ako ng inaaway nung iba. Wala daw akong patunay sa mga sinasabi daw ni Senator Ping Lacson. Ito po mga kababayan ko, yung sinasabi ni Senator Ping Lacson, mga kapatid. Panoorin nyo ang video na to kung paano nabutata si Senator Marcoleta ni Senator Ping Lacson. <laughs> Isang senador na matagal na sa serbisyo at isang bagong senador na buwan pa lamang. Ano ang pinagkaiba? Panoorin nyo to mga kapatid.
Wala po sa rules natin yung motion to dismiss.
It is true that the motion to dismiss is not part of our rules.
Oh, oh, is that part of our rules? Buti alam mo.
But it is part of our rules po yung pagiging suppletory application po ng rules of court.
Ayan. The word for today is suppletory, mga kababayan ko. That is the word of the day. Yan ang pinagtalunan nila. The right the question, the question is, para ma, para maliwanagan, yung suppletory ba, tama ba ang pronunciation ko? Yung suppletory ba, mga kababayan, is nasa, ha, nasa rules ba ng Senado? Mga kababayan ko. Kasi, according to do, according dun sa former senator na nakausap ko, wala pong suppletory na rule o kasama dun sa rule. So sa mga tuwid mga kababayan ko, umabugado ang galawan ni Senator Marcoleta dito, mga kapatid. Kaya po, nabara po siya ni Senator Ping Lacson na matagal ng senador. Matagal ng senador, mga kababayan ko, ng bayan. Tuloy.
Wala rin po ako makitang suppletory application sa rules of the Senate.
<laughs>
We're here in plenary. Maski po basahin natin na isang daang beses ang ating rules of the Senate. Wala pong suppletory application
Diyan pa lang eh, basag siya dyan ni Mar- nabasag ni Senator Ping Lacson si Marcoleta eh. Ulit kasi, sinabi na kasi na walang, walang ano, walang ganun, no? Walang, walang ganun mga kababayan ko na tinuturo, mga kapatid.
sa ating rules. Mister President, I've been diligently reading and reviewing the rules of the Senate since I've been out of this august chamber for three years.
Eh sabi niya, sabi ni Senator Ping Lacson, binasa ko yung rules ng Senate, ng Senado, habang wala ako dito ng uh, ilang taon.
Nowhere in our rules can I find a provision on a motion to dismiss submitted by the honorable gentleman from Tarlac.
Ayan. Namumroblema na si Marcoleta, pinagpawisan ka pala kay Ping Lacson. <laughs> <laughs> Hindi, pinagpawisan mga kababayan, di oh. Tingnan niyo mabuti.
August chamber for three years. Nowhere in our rules can I find a provision on a motion to dismiss as submitted by the Honorable Gentleman
Oh, correct. Oh. <laughs> Pinagpawisan eh.
Tarlac. Neither
Hindi ah, mga kababayan ko ah. Sabi ni B F B oh, talaga totoo.
is there a sup- suppletory application of the rules of court to offer a space for such motion to dismiss.
Sinabi ba dito na meron daw pa suppletory po, para mag-dismiss ba daw, motion for dismissal ba yung impeachment? Kaya nga nagtaka ako mga kababayan ko, bakit si Marcoleta atat na atat ipa-dismiss mga kababayan? Sinusubukan niya kasing ipa-dismiss yung impeachment but suddenly the vote is i-archive. Mga kababayan ko. The question is, pag in-archive ba yung ano, pag in-archive, pag in-archive ba tong impeachment mga kababayan ko, ano mangyayari? Mga kababayan, pag in-, ang tanong kasi dito, pag in-archive ba yung impeachment, ano ang mangyayari sa atin? Ano yung possible na mangyari? Mga kababayan ko. Yun yung biggest question. Mga kababayan, pag in-archive yung impeachment, pwede ba mapabuksan to next year? Pwede ba mapabuksan to? Kasi, kasi kung susundin natin yung Lenin na uh, <laughs> Lenin na rule, mga kababayan ko, na ginawa ni Justice Lenin, abay, magiging ano, magiging next year ang uh, impeachment. But mga kababayan ko, we just waiting pa haba, kung, kung kailan ang pagpapalit ng mga Chief Justice. Mga kababayan ko, doon natin magkakaalaman kung ano yung ano, ano yung gagawin nila. Hmm, ito pa. Si Ma'am Carmen Lee. Hmm. Teka lang, nalagyan ko ba to? Ayan. Di ba mga kababayan ko? Hopefully walang Duterte sa twenty twenty-eight. I hope though. I, I, I hope so. No? Pero dito, pinagpipilitan talaga ni Marcoleta na mayroong uh, rule na ganun. Alam mo, alam mo malaki ang pinagkaiba ng bagong senador sa loob sa uh, magkala, magkaiba ang uh, quality. If we are talking about the quality, quality versus sa amateur eh. Pro, pro senator to si ano, pro, pro, pro senator to si ano, si Ping Lacson. So alam niya yung pasikot-sikot ng ano, rule ng Senado kasi yan pinag-aaralan nila. Versus dun sa amateur, nakakahalal lang ay bumengga kagad pagkatapos kay Lacson bumingo pa. Wag niyo wag niyo wag niyo kasing labanan yung mga pro ano eh, pro uh, senators. 'Di ba? Kung amateur ka lang, ganun lang kadali 'yun. Sinasabi lang ni Ping Lacson dito 'yun.
'Di ba? Tuloy.
Except perhaps in the committees performing their legislative inquiries in aid of legislation.
Mhm.
Obviously, we are now assembled in plenary, not as an impeachment court, but as a legislative body, and I cannot relate to a motion in this plenary to an issue that involves a collective decision that falls solely and exclusively under the jurisdiction and authority of an impeachment court. How
Ayan, fake news ka tuloy, Marcoleta.
do we deal with the pending motion? I refer to the motion to dismiss. Shall we even take it up or deal with it?
Mhm.
Kasi wala po sa rules natin. Paano wala tayo pong guidelines? Kasi
<laughs> Pinagpawisan na malagkit ah. <laughs> Alam mo, galing sinabi ni ano ah, galing sinabi ni Senator Ping Lacson dito ah.
wala po sa rules natin yung motion to dismiss.
Wala nga sa rules, ipagpipilitan niya yan. Kailangan niya ipagpilitan yan, syempre. She, he needs to impress Sara Duterte eh. Diba? Diyan pa lang eh. Diyan pa lang sa debate na yan eh. Taob na si amateur. Diba? Wala ka doon sa pioneer. Pioneer Senator Ping Lacson. Oh, wala ka pa rin ang ibig sabihin nun. Amateur ka pa rin. Aral ka muna mabuti ng batas. Diba?
It is true that the motion to dismiss is not part of our rules.
Oh, ngayon umamin ka. <laughs> Huwag kang lalaban sa pioneer. Tandaan mo yan.
But it is part of our rules po yung pagiging suppletory application po ng
There is no suppletory! Anak ka ng teteng! Kahit balibalik na rin nga daw natin yung House rules, nung Senate rule, there is no suppletory! Shh, ko naman!
rules of court. Na talagang i-dismiss na po natin, Mister President.
Again, I refer to our rules, Mister President. Wala rin po ako makitang suppletory application
<laughs> Nakakahiya! Diyos ko, ano ba to?
sa rules of the Senate pagdating sa plenaryo. Pwede pong gamitin ito sa mga committee hearings.
Committee hearings! Ginawang Congress! <laughs> Ay nako! Diyos ko, sumakit na ulo ko sa inyo. Ano ba yan? Anak ka ng teteng. Ginawa mong kongreso itong ano, Senado. Hanggang dito. <laughs> Tsaka mo ha? Nakakagigil ka. Sa bunutan kaya kita gusto mo?
Inquiry in aid of legislation. But we are not there. We're here in plenary.
Plenary! <laughs> Tanggal ang yabang niya eh, no? Sumakit dibdib nito, promise. Hindi niya kakayanin si Senator Ping. Alam mo, sa totoo lang, ngayon na ayoko talaga pag ano. <laughs> Kasi pagpipilitan niya eh. Alam, alam ko ugali ng abogado eh. Pagpipilitan niya tama siya. But suddenly, hindi siya, hindi siya nakapalag dun sa ano, sa, hindi siya nakapalag dun mga kababayan ko, sa pioneer senator. Magkaiba talaga ang pro, ano, ang, magkaiba talaga ang pro B. <laughs> Ew! Ang sakit! <laughs> Tanggal lang, tanggal ang yabang. Akala ko ba magmamala Miriam Defensor Santiago to? <laughs> Layo! Nabudol kayo! <laughs> Kung si Miriam, si, kung, ano ba to? Ano? <laughs> Kung si Miriam ang katapat ni Ping, mga kababayan ko, talo si Ping. Pero, <laughs> mga kababayan, yung self-proclaim na Miriam Defensor Santiago, mukhang nagkamali po ata kayo. <laughs> Hindi to si Miriam, mga kababayan. <laughs> Expectation versus reality. <laughs> At sakit sa dibdib, mga kapatid. <laughs> Ano, ayoko na. Ang sa- <laughs> Tawang-tawa ako dito. Bakit, mga kababayan ko? Kasi expectation ng mga ibang tao, mga taga-suporta nito na naniwala. Mala Miriam Defensor Santiago eh. Pucha, alayo. <laughs> Si, simpleng ano, Senate rule, <laughs> hindi alam. <laughs> Nagkamali. Ang sakit. Tuloy.
Maski po basahin natin na isang daang beses ang ating rules of the Senate, wala pong suppletory application
<laughs> Aray. <laughs> Ang sakit sa dibdib.
sa ating rules.
<laughs> Kasi nga, mga kababayan ko, ipinagpipilitan, ano eh, sa Senate rule, yung suppletory na words, wala po doon. Ang ginawa kasi ni, <laughs> nito ni Senator Marcoleta, binasa niya lang yung first two, three paragraphs, but yung fourth paragraph, hindi niya na binasa. There is no suppletory. Di ba mga kababayan? Pagpipilitan niya yun. O ngayon, <laughs> nasaan na yung Miriam na sinasabi niyo mga kababayan? <laughs> Alam mo, alam mo, hindi ako against dito kay Kong Marcoleta, kasi kay Senator Marcoleta. Sen, yun lang masasabi ko, aral ka muna ng Senate rule. <laughs> Para di ka nababasag ng mga ng uh, mga ano, ng mga senador na professional. Para hindi ka nagugulpi ng ganyan. <laughs> Tawa ako ng tawa dito eh. Kasi I can imagine, no, ang tapang-tapang, itong tapang-tapang nito pagdating pala sa Senado, uh, <laughs> low I Q. <laughs> Akala ko pa naman tatalakayin niya na yun pag yung uh, bill nyo ng kuryente below two K, mga kababayan ko, eh, libre na. <laughs> Eh kaso mga kababayan, dyan pa lang, nasupalpal na. <laughs> There is no suppletory on our Senate, Senate rule. <laughs> Kaya hindi niya maipa-dismiss, mga kababayan ko. But I think ano no, I think uh, gumanap lang ng abogado si uh, Senator Marcoleta to impress the Vice President. I-impress. <laughs> Pero bakit bigla ka na-depress? Sabi ng taong bayan, tanggal, tanggal, tang, tanggal, tanggalin mo yung uh, wig. <laughs> Uy, hindi ko alam yun ha. Hindi ko alam yun, mga kababayan ko. Sabi pa dito ng taong bayan, basahan, sabi ni Ralph. Oh, sabi niya, meron ng boy two K plus boy ten K. <laughs> How dare you! Tingnan natin kung matupad. Yung ten K di natupad eh. Yung two K kaya, di ba? Nako, Sir Koy, nag, uh, salubong na ang uh, kilay ni Senator. <laughs> Siyempre, namumblema. Medyo, medyo sa totoo lang kasi nabasag siya talaga doon ni Ping Lacson sa mga sinabi niya. Si Ping Lacson, we know na ano talagang uh, before na maging senador yan, pinag-aralan niya yung Senate, uh, Senate rule. Because the best, one of the best important being a senator, alam mo yung rule doon sa ano, doon sa Senado, mga kababayan ko. Para alam mo rin yung isasagot, may pa, meron kang pangontra. Da usa, usapan nga lang na ni Risa Hontiveros at ni Senat ni Senator Marcoleta, supposed to be lamang na lamang si Risa dun eh. Kasi in based on the Senate rule na pinagbabatayan, si Marcoleta pinaiiral niya lang yung pagiging abogado. Yun lang ang problema dun. Ako, love ko yan si Marcoleta. Hindi natin maiano yan, pero <laughs> natawa lang ako. Gusto ko lang din sabihin na magkaiba ang Senado at Kongreso. <laughs> Kaya aral muna ng mabuti ng rules.
Mga kababayan ko, kapatid natin yan. Pero syempre, mga kababayan ko, um, we, we have, uh, we have a different principle. Magkaiba kami ng prinsipyo, mga kababayan. He is for uh, he is for for Sara Duterte and I'm not. Mga kababayan ko, eh, dito, diskusyon, debate, in a friendly way. Mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.